Ayan. Palang araw po mga kalingap, nandito po kami sa palengke. Mamimili po ng uh, rekado para sa pansit. Feeding program po namin ngayon ni Kuya May. Kasama namin si Kuya May.
Ano po, ah, pangsahog sa ano? Pansit bato.
Eto Kuya May ah. Bili ka ng ganito o yung uh, kikiam.
Kikiam. Mga dalawang kilo.
Yan pa isa. Yan. Marami na yan.
Tsaka to?
Mm-mm.
Ganito lang ba yung sahog sa pansit bato?
Oo.
May atay ka?
Ay, ubos na yung atay namin kilo.
Ay.
Mm.
Nine kilo.
Ano yan? May sibuyas bawang kayo?
Ito.
Meron, may halo ba yung sibuyas bawang? Pansit bato?
<laughs> ano, ano pa daw po halo sa ano, pansit ba to?
Meron po bang halo?
Yun.
Mga ano, mga tat, dalawang kilong pansit bato. Pwede na yan.
Okay na yan. One po. Opo, tama na po yan.
O, magic sarap.
Marami. Okay na po yan. Ayan o. Oh. Tapos ano, kuha kang Knorr, kuya. Chicken. Dami naman ito mag... Yan, okay na yan. Knorr. Ito oh. Paminta. Lon. Paminta.
Paminta, no? Kailangan yan, ano? Ano ba po?
Toyo. Kailangan pa po ba ng toyo doon? Pa? Ayan, toyo.
Magkano sa carrots, Nay? Magkano ito? Pwede na yan siguro, no?
Mm, marami na yan.
Repolyo. Repolyo.
Kaya tayong toyo doon. Para may sama na ni nanay. Toyo.
Ano pa po ang sangkap niyan? Wala na?
Naisama mo po ito sa kwenta, toyo.
Ay, hindi. Oyster.
Ayun, oyster.
Saan ang oyster?
Ayan.
Ito.
Sinigang gabi.
<laughs> Ah, patawa si nanay eh. <laughs> Oh, pati si ate nakareact tuloy. <laughs> Kakaibang sinigang yun ate.
Tap. Mantika.
O mantika, yun talaga kailangan.
Ito, isang ganito, pwede na, no? Sa dalawang kilo.
Hindi kasya, dalawang, ay, dalawang kilo ba?
No, dam.
Oh, kasya na to, kulang.
Wala kang nakabote, nay?
Oh. Wala kayo nakabote? Oh, ayan, dalawa.
Hindi man yung ano, marami yung ano.
Kano lahat yan, Nay?
Seven thirty.
seven hundred? Ah, seven hundred lang?
Kalamansi pala.
Kalamansi, meron ba yan?
Oh. Ito, ito ang kalamansi ni nanay.
Ito. Ingat na.
Ang lalaki ng kalamansi nila, oh. Okay na yan. Tama na yan, kuya. Eh, iba man, di magkakalamansi.
Ano yan? Ha? Kano to? One fifty? Manok. May manok ha?
Bibili pa po siyang manok dyan, oh.
Kasya na ba yan? Yan. Wala nang dalawang ano. Tapos ano, dalawang kilong bato. Wala, madami yun. Isang kawa.
Yan lahat, kuya? Okay na yan kasi meron pa man ikaw na ano, kikiam.
O, kalahati. Ah, kalahati o isang ganito.
Iyo.
Isang ganyan.
Oh, magkano yan? O, yan na.
O sige.
Hmm.
O, chop mo na ng maliliit, no? Pang, pang, pangsahog lang sa pansit bato.
Pansahog, oh, para hindi nahihimayin.
Ay,
Para hindi na maghimay-himay. Gilingin mo.
ano yun? Sinaing.
<laughs>
Magkano yan?
Yan po yung mga binili ni Kuya Mail. Mga tinapay. Papapiding po kami ngayon. Ay, dami ah. Diyan na lang sa gitna, kuya. Wala mang nakasakay sa gitna. Yan ang mga sakay sa gitna. Yung mga pampapiding po ni Kuya. Nandyan na rin yung pansit. Ayan dyan, oh. Pansit. Mm. Ayan, papunta na po kami sa aming pagpapapidingan sa bundok.